Kaya ko yan. <laughs> Kaya ko yan. Kaya nga hindi na kita hinila eh dito eh. Kasi sabi ko para baka mahirapan ka eh. Oh, ang ganda, ang linaw oh. Grabe. Wait, lulusong tayo. Tingnan natin kung ano meron dito. Masyado malinaw yung tubig oh. Tingnan niyo oh. Mm. Oh ha? Ang linaw. Sobra. Wag lang sana mahuhulog yung cellphone natin. Yari tayo. Nagloloko na nga ang lamig ng tubig. Oh, tingnan niyo oh. Ganda. Wow. Oh, so ito kasama pa rin ito sa spring. Bolinao Spring. Ganda. Siyempre, dahil hindi marunong lumangoy, mas maganda sa spring. Ganda. Muna dito. Ayan, pag pupunta kayo, saan ba tayo? Sa Bolinao Spring Falls. Ayan. So, may entrance fee, six A M to five P M. So, mga parking fees, rules, yan. So, basahin niyo yan. Okay? So, meron silang paalala at paunawa.
Sabi.
Ah.
Oy, Mare.
Okay, bawal tumalon sa falls.
Kuya, bawal bumaba pa bakit hindi ka.
Bawal maligo, walang life vest.
Nine. Ilan po kayo, sir?
Bawal ang alak, yosi.
Sa ibang group kayo, sir? Ibang group yun, iba lang sila, madam.
Bawal maligo. Okay, yung mga basic.
Pati mga bata.
So, bayad na ako sa entrance fee namin for five person. Then, parking fee na fifty pesos. So, two hundred pesos. So, let's see kung ano yung makikita natin sa two hundred pesos. Kasi kanina, nag-enjoy na kami dun sa una namin destination. So, bawal tumakbo ang bata pababa. Oh, may bata pong nakaano dun. Maganda ba ang kuha mo dyan? I-send mo sa akin yan, ha? Mm, sige, i-send mo sa akin yan, ha? Five minutes, five minutes lang para hindi ma-, ma-, mataas. Ay, one minute, oo.
Dahil po kami sa picture habang bumaba.
Oo, binibig-, binibidyoan nga tayo eh. Bolinao Falls. Yan. Mga paalala, yung kanina, yung binasa ko rin sa inyo sa papel. Yan. In fairness, ha, ang daming ano ha. Swerte ng Bolinao. Wow! Beautiful! Ganda! Ganda.
Maganda naman, ma'am. Binibidyohan ko kayo. Pababa. Okay, ma'am. Hindi, ano lang nga to, mga one minute lang eh.
Ganda. Mm. Ganda siya. Ganda. I like this one. Ganda siya. Ito yung yung tubig doon sa falls na uh, one na pinuntahan natin. Ito rin yung pu- pu- pumupunta rito. Ganda. Ganda siya.
Meron pa po sa taas.
Ha?
Doon ma'am, meron na daanan doon papunta ma'am. Para ma'am, hindi na Pataas po.
Oo. Sama mo na ako. Ikot na tayo. Halika na. Halika na. Halika. Eh, pahinga mo muna si kuya mo. Kuha ng pwesto. Ikot na natin, kuya. Sayang yung aking battery. Malulobat na. Paupuin mo na lang si kuya mo rito. Pop. Ganda.
Ayun ma'am, ayun na po yung pinakataas na yan.
Morning. Wow, ang linis ng tubig. Oh, ang linis. Ang linis ng tubig. Ito, may duyan siya doon, oh, sa dinaanan natin puno. Oh.
Ha? May ano? Parang bago nga lang to eh. Ito, itong hag- hagdanan na to, bago lang yata to. Wala to last year. Ayun o, halatang halata pa, oh, bago pa kawayan. Oo. Ayan. Linaw ng tubig. Sarap maligo. Cottage. Heart.
Diyan. Oh, may heart. Ang linaw talaga ng tubig. Grabe, ang ganda. Oh, may swing. Duyan ng ginanon-ganon lang. <laughs> Duyan ng ginanon-ganon lang. Oh, ay, ang sarap. Ang sarap dito. At illegal position na, bawal daw. Bawal tumalon. Foul, foul, foul. Foul si, si kuya. Akala ko ako yung foul eh. Akala ko ako yung foul. Ganda. Ganda oh. Swerte naman nila, no? Ang dami nilang falls dito. Mm. Oo. Illegal ka daw, kuya. Illegal. Ayan si kuya. Gusto mag ano. <laughs> Illegal ka daw, kuya. <laughs> Kuya! Pwede umakyat. Kukuhanan ko lang. Hindi, hanggang doon lang. Kukuhanan ko lang. Kukuha ko lang. Ah, hindi daw pwede. Sabi kong pwede umakyat, kukuhanan ko lang. Ayaw. Ay, nasaan ang cover niya? Wala kang cover? No more? No, no.
Uh, GoPro, it's GoPro better.
Ah, waterproof already? Ah, okay.
Mine is not. <laughs> I need to use uh, the cover one. From what country are you?
U S.
Yeah, U S. Okay. I thought you are Filipino. <laughs> I thought I thought you are ah, half half American.
Half.
That's why I thought your resemblance is a Filipino. Okay. Where you came from? What?
New Mexico?
No, I'm here in the Philippines.
Oh, uh, Tarlac.
Ah, Tarlac. We are from Cavite, very far. First time also here.
Yes.
This place is very good.
It's beautiful.
Yeah, yeah. There's, I think, four, four falls. You already.
Oh, really?
This one is your first.
Yeah, the, well, that one and then this.
The biggest falls is one. You, you should go there.
Okay.
The best also. Here, I can show you. Ay, ang galing. Ang galing. Cute. Meron pang maliit na ano, rampahan. O, diba? May maliit na rampahan dito. Hello. Ay, mag-i-enjoy dito mga bata. Ang ganda rito, cute. Sayang, di nakasama yung mga bata. Hindi na namin sinama kasi pagod pa sila kahapon. Layo ng biyahe. Pero kung ano, mag-enjoy sila dito. Sayang. Ang ganda sila. Linis, grabe, linaw. Ayun o, kahit nakahilata ka lang dyan, oh. Hmm. Hmm.
Yun, maganda. Oh, may duyan pa si ate. Tapos may puno ng mangga. Ah, diba? Panalo. Hindi siya mainit. Gusto ko yun. Bet ko yun, oh. Yung pwesto ni ate. Ayan. Tapos yung medyo malalim, oh. Oh. Pwede. Hindi ka naman malulunod ng husto kasi hindi naman siya ganun kalalim malalim. Pero para sure, may mga verse din dito na pinapaupahan. Ganda. Gusto ko to.
Ah, yeah. Wow. Ganda. Yeah.